Madali na pumano. Ito, teka, madali na pumano. Ina, ina.
Na-trauma si Kuya Emar. Boy, may dadaan.
Ano yung sabi ng tap, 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 tap? Tap, tap, tap! Tap,
Ba- Batangas accent nga.
Alay, ang pakasarap naman ng kape din eh.
Yan, mga kape boys.
Alay, talagang ang kape rito'y napakatapang.
Napakatapang.
Talagang bubuhay.
Bumubugbog po, sumasapak. Saan dito ang tindahan? Bakit walang tindahan dito? Kung mamaya, makalabas tayo ng barangay nito.
No. Wala yata ito.
Hindi, baka ano to, tindahan ng mga engkanto. <laughs>
Ito dito, baka makita tayo dito.
Ano ba sabi sa'yo?
Doon nandun eh.
Sa'yo sabi?
Ano Jason?
Yung pinabili ka lang ng tubig, tas ganyan ka mga forma. Hindi dyan. Sumo sa Tagaytay tayo bumili. Di ah! Kaya? Dito ang ganda oh. Di kaya tayo trespassing dito. Ano to? Outdoor recreation to pre. Ano ka ba? <laughs> Huwag mo iuwi yan. May laman. Alagin mo nga.
Ano naman? Ano?
Wala eh.
Kaya natin.
Bayarin mo.
Tigas?
Di na naman kinakagatin eh. Sa saan na tayo nakapunta? Wala naman tindahan dito.
Ito ang daan, no?
Ito ah. As long as may trail, mayroong uh, mayroong tsansa, may pag-asa tayo.
Iwan mo dito. Balikan lang kita.
Oh.
Mamaya, possibly kinilaw yan eh.
Boy, saan punta?
Mga
Walang tindahan dyan. Ibang ano na yata to.
Ano?
Barangay. Sa mga taga Bayungan dyan oh. Bayungan pa rin ba to?
Happy, happy na wala kami.
Babayin natin, babayin natin. Kunin mo na yung buko.
Di ba?
Wala namang pagmamayari. Hanip talaga yung pormahan na yan. Oh. Magbubukid ka tapos ganyan yung suot mo.
I need more bullets! I need more bullets!
Saan tayo na uh, huling pumasok?
Doon, no? Ang dami sa buwan.
Hindi. Hanap tayo ng alternative way. Huwag tayo dyan. Baka madali tayo dyan. Nangati ka na. Tamo, ang dumi na ng puwet mo. Saan saan ka sumusuot?
Susunod tayo. Susunod tayo.
Inutusan ka tapos nakuha ka ng buko dyan.
Dito na.
Hawak mo pa yung Biblia. <laughs> Ito yung mga tumataka sa ano, Sunday worship service. Nangunguha ng buko. Sige, pag dumiretso tayo dyan, diretso din tayo sa langit. Ayun, oh, delikado. Huwag dyan, huwag kaya dyan.
Hindi pa nabubo eh.
Hindi, mahirap. Sige, dahan-dahanin mo lang. Talinin mo lang yan pagkadating dyan.
Hindi na.
Pagkadating dyan, tumalong ka. Oh. Ah, ano? Dami buko. Tanaw na tanaw dito guys yung Tagaytay oh. Pakalapit lang pala. Guys, wala kami nahanap na tindahan dito sa bundok ba ng Bayungan?
Masukal nito, walang hanap ng tindahan.
Bundok, basta bundok. Wala ho, ni isa. Sa aming dinaanan ay wala.
Ha? Oh.
Tubig lang ho ng sapa meron.
Di ba kasi?
Tayo yan eh. Sira ka pala eh.
Hindi, hindi na.
Sabi, nah nahuhulog pa yung ano ko. Pantalon ko. Ah, baka naman yung tindahan nila ganyan.
Nakasaya mo din.
Patago.
Ah, naku yung naku ko yung ko. Yung.
Parang nasa beach eh, no? Puno ng buhangin.
Yes, ba napasok na ng buhangin?
Ito ng ating van. Sa, naway buksan yan mamaya. Kasi sobrang init. Grabe. Hindi mo matitiis ang init. Mga puyaters. Anong ginagawa nyo dyan sa ilalim ng upuan?
Kaya mo, kaya mo. Sumasayaw ko yan. Okay.
<laughs>
Maliit na yun. Madaling pumanaw.
Madali lang pumanaw. Oo nga, no. Oo nga. Oo nga, no. Tingin tayo.
Uy, grabe naman kayo.
Ayan na, ayan na, ayan na.
<laughs> Ang dami mamatay.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayan na, na.
Ito kanina pa itong mga to, hindi ako makakoncentrate. <laughs> Wala na.
Ayan na, sasayaw, sasayaw.
Ayun na, ayun na, ayun na.
Ayan na. Naghanda na? Lola Winnie, wala ka pala sasayaw ka lang.
Ang lambot ang ano.
Sex bomb, ah.
Sayo daw kayo, sayo daw kayo, Kuya Mar. Sayo daw kayo.
Sayaw ka muna daw.
Woo!
Ito, teka.
<laughs> Madaling pumanaw. Kuya Mar, pagbigyan mo na, minsan lang naman. <laughs>
Sorry, sorry, sorry.
Hey. Just ten.
Ayun na.
Hindi, ano ito, yung kamay, yung kamay, yung kamay.
<laughs>
Ayun na kaya Maria Rica. Ayun na.
Uh,
Parang nasiya.
Para pa.
kiss mo, kiss mo, kiss. Kiss, kiss.
<laughs> Kiss, kiss.
Kiss na.
<laughs>
Uy, sumakay ah.
Na-trauma si Kuya Emar. Sa mo? Sagad, sagad. Wa.
Ina, ina.
Nanga. Kuya Emar, pakupon ka na.
Sasayaw pa. Sayawan mo!
<laughs>
Morena girl.
Oo, oo, oo.
Hindi abot.
Pag maliting ha, madaling.
Pumanaw daw. Ay, lalawili.
<laughs>
Kiss daw, kiss.
Ay, ay, ay.
Wala sig siguro itong nakikis. Oh, ba bawal daw, siya lang daw, siya lang daw.
Wag ipo. Siya lang daw ipo.
Oo.
Oh, siya lang daw ipo.
Bad.
Oh, mindset, mindset.
Mindset. Ba, mindset.
<laughs> Boy, may dadaan.
Ano yung sabi ng tap, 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 tap?
<laughs> Gawa lang.
Ay, gawa.
Laksa mo, laksa eh.
Eh, ma, pansinin mo naman.
Kuya Emma, tayo na rin sa neto ah.
Yun naman yung nakaberde. <laughs>
Wala makatatawa.